Good afternoon everyone. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Ang ganda po ng langit. Indigo. Iyan po ang kulay ng langit ngayon. Magbabadya na po siyang uulan. Sana wag muna po. Ayan po, oh. Ganda-ganda ng langit. Mag-uulan na mag-uulan na po yan. Hmm? Napakaganda. Hmm? Tignan niyo po. Ganda-ganda ng langit. Sa palubog na po ang araw. Yan na po siya. Yan na yan ang langit. Hmm. Magandang hapon po sa atin lahat. Ang ganda. Yan po ang langit natin ngayong hapon. Don't forget to like, share, and subscribe. Kaya pala ganyan po ang ating ano. Maraming salamat po.